Ang Estados Unidos ay bumalik sa Gitnang Silangan. Nakita namin ang mga B-2 bombers na umatake sa mga puwersang Houthi sa Yemen, at na ngayon ay nakikita namin ang mga militia na suportado ng Iran sa Syria na sinalanta ng nakamamatay na A-10 Warthog aircraft. Ang digmaang sibil ng Syria ay umabot sa isang pagkapatas, ngunit ngayon na ang Estados Unidos ay lumilitaw na pumanig, ano ang ibig sabihin nito para sa lahat ng mga partidong kasangkot? Ayon sa US Central Command, ang pag-atake ay isang nakagawiang depensibong aksyon upang maiwasan ang isang potential na banta sa base ng coalition na pinamumunuan ng US sa Syria na kilala bilang Euphrates Air Base. Sa loob ng maraming taon, ang base ay nakikipaglaban sa mga labi ng ISIS at mga militia na suportado ng Iran, isang kilalang pugad ng walang katapusang mga salungatan sa silangang Syria. Matatagpuan malapit sa Ilog Euphrates, ang pasulong na base ay matagal nang naging asset ng militar at isang geopolitical fulcrum. Sa unang tingin, ang layunin nito ay tila simple: kontraterorismo, pagpapapanatag at seguridad ng militar. Ngunit ang isang mas malapit na pagtingin ay nagpapakita ng isang bagay na mas komplikado, isang pabago-bago ng isip kung saan ang mga linya sa pagitan ng kontraterorismo at pamamahala ng koalisyon ay nagiging malabo. Ito ay isang lugar kung saan ang mga puwersa ng US, ang kanilang mga kaalyado sa Kurdish sa Syrian Democratic Forces, ang kanilang mga kaalyado sa Iran, mga rebeldeng suportado ng Turkey, mga patrol ng Russia, mga teroristang grupo ng ISIS at mga militia ng tribo ay umiiral sa isang hindi kapani-paniwalang malapit na kapaligiran. Sa magulong kapaligirang ito, bawat drone strike, bawat patrol at bawat ambush ay may mga kahihinatnan na umaabot ng higit pa sa larangan ng digmaan. Ang bawat bala ay nagiging isang potential na mensaheng pampulitika. Gayunpaman, ang pinakahuling pag-ataking ito noong unang bahagi ng Agosto 2025 ay muling nagpasiklab ng mga lumang hinala. Sa pagkakataong ito, hindi lang dito limitado ang problema. Fullerent nangyari, pero bakit ngayon? Sinabi ng US Central Command, CENTCOM, na ang pag-atake ay direktang tugon sa nabigong pag-atake ng drone sa mga puwersa ng coalition noong nakaraang araw. Ayon sa pahayag, isang convoy ng mga pinaghihinalaang militante na nagpaplano ng karagdagang aksyon ang inatake, nakilala at tuluyang napatay malapit sa Deir ez-Zor. Ito ay isang karaniwang kontraterorismo na taktika. Ngunit ang mga tagamasid na pamilyar sa bilis ng mga operation ng Amerika sa rehiyon ay agad na napansin ang isang bagay na hindi karaniwan. Ang laki ng pag-atake, lalo na ang paggamit ng A-10 Warthog at ang katumpakan ng pagtama nito hindi lamang sa convoy kundi pati na rin sa mga pinatibay na bunker at mga depensibong posisyon ay tila hindi pangkaraniwan para sa isang maginoo na counter-strike. Hindi ito ordinaryong drone na ibinaba ng nagmamadali. Isa itong maingat na pinagsama-samang offensive na operation na kinasasangkutan ng real-time na intelligence, air-to-ground na coordination, at isang antas ng tactical na deployment na karaniwang nakalaan para sa mga target na may mataas na epekto.
Kapansin-pansin, sa lalong madaling panahon pagkatapos ng insidente, lumitaw ang ilang video na nagpapakita ng iconic na A-10 na may kakaibang dagundong na umaalingawngaw sa buong disyerto na nagpaputok ng 30 mm na kanyon at mga guided na bomba. Ayon sa mga lokal na mapagkukunan at kapani-paniwalang ebidensya sa photographic, ang pag-atake ay sumira ng hindi bababa sa isang dosinang mga sasakyang pang-inhinyero at armored, natumba ang ilang mga pinatibay na poste, at pinaniniwalaang pumatay ng higit sa 50 militante. Mabilis na kumalat ang video sa mga platform gaya ng X, Telegram, at mga pro-rebel media outlet na parang inaasahan na ang paglabas nito. Ngunit dito nakasalalay ang palaisipan. Habang pinangunahan ng US Central Command ang defensive counterstrike, sinimulan ng mga regional analyst na suriin ang konteksto at ang mga implication ay mas komplikado. Sa mga araw na humahantong sa pag-atake, ang Hayat Tahrir al-Sham, isang dating kaanib ng Al-Qaeda na muling binansagan ang sarili sa politika bilang pambansang lakas ng Syria, naglunsad ng malawakang pag-atake sa mga posisyon ng milisya na maka-Iran sa loob at paligid ng Deir ez-Zor. Ang mga ito ay hindi maliliit na labanan. Sila ay pinag-ugnay na pag-atake sa lupa na naglalayong guluhin ang mga ruta ng supply ng armas mula Iraq hanggang Syria hanggang Lebanon. Ang biglaang pag-atake ng Hayat Tahrir al-Sham ay hindi pangkaraniwan para sa isang grupo na dati ay aktibo lamang sa Hilagang Kanluran. Nagtaas ito ng mga hinala. Pagkatapos ay dumating ang pag-atake ng mga Amerikano, tinatarget ang eksaktong lugar at sinaktan ang parehong mga milisya na nilalabanan ni Hayat Tahrir al-Sham. Nagkataon lang? Siguro. Ngunit sa maraming mga tagamasid sa rehiyon, ang pag-atake ay may lahat ng mga palatandaan ng estratehikong coordination kung hindi lantad, pagkatapos ay hindi bababa sa tago. Dito pumapasok ang imperyo. Ang termino ay sumasalamin sa matagal ng pagpuna sa Estados Unidos na, sa ilalim ng pagkukunwari ng paglaban sa terorismo, ay madalas na ikiling ang mga sukat ng labanan pabor sa mga lokal na puwersa na kasalukuyang nakahanay sa mga interes ng Amerika kahit na sila ay dati ng pinahintulutan o binansagang extremist. Noong 2011, ito ay ang Free Syrian Army American Front. Noong 2015, ito ay ang Kurdish People's Protection Units, YPG. Ngayon ba, sa 2025, magiging Hayat Tahrir al-Sham? Ang mga madiskarteng benepisyo ay malinaw. Ang HTS ay mahigpit na anti-Iran. Mayroon itong sopistikadong intelligence network. Alam na alam nito ang rehiyon. At gusto nito ng pagiging lehitimo, isang bagay na maaring ibigay kahit hindi direktang suporta ng US. Ang pagpapahintulot sa mga lokal na puwersang Sunni na itulak muli ang lumalagong impluensya ng Iran na umaabot mula Tehran hanggang Beirut ay maaring isang murang paraan para maibalik ng Washington ang impluensya nito ng hindi nagpapadala ng mga tropang panglupa o naglulunsad ng walang katapusang mga digmaan.
Ngunit ang mga panganib ay tulad ng halata. Ang kasaysayan ng HTS bilang isang jihadist group ay hindi basta-basta mabubura sa pangalan nito. Maraming opisyal sa Pentagon at State Department ang nag-iingat sa anumang uri ng relasyon, direkta man o hindi direkta. Ang kanilang suporta, kahit na hindi direkta, ay maaring ihiwalay ang mga kaalyado ng Kurdish, mag-udyok ng opposition ng Turko at magpalubha ng relation sa Russia. Mas masahol pa, maaari itong maging backfire ang pag-armas sa isang teroristang grupo upang labanan ang isa pa ay bihirang gumana sa Syria. Lalong nagiging malinaw na ang pag-atake ay hindi lamang isang paghihiganting welga. Sa halip, ito ay isang hudyat sa Tehran, Damascus, at maging sa Moscow na ang US ay nananatiling puwersa sa silangang Syria, na mayroon itong mga card na nakatago kahit na bihira itong ipakita sa kanila. At higit sa lahat, handa itong ilipat ang mga alyansa nito sa kalooban kung kinakailangan ito para sa mas malawak nitong estratehiya sa rehiyon. Sa konteksto ng Middle Eastern geopolitics, ang pag-atake na ito ay maaring mukhang maliit. Ngunit sa konteksto ng komplikado at multifaceted proxy wars na isinagawa sa Syria, maaari itong patunayan na isang punto ng pagbabago. Kung ito man ay simula ng isang tacit partnership sa Hayat Tahrir al-Sham o isang estratehikong pagsasaayos upang pigilan ang pagsulong ng Iran, isang bagay ang malinaw. Ang Estados Unidos ay hindi nasisiyahan sa pagtugon lamang, ngunit umaangkop. Sa pasabog na larong ito na kinasasangkutan ng mga drone, ahente at malalaking puwersa, maaring baguhin ng isang pagsalakay ang takbo ng laro. Ito ay sinusuportahan ng katotohanan na mayroong matibay na ebidensya na mayroong isang bagay. Ginagawa niya nabigo ang pag-atake. Sa loob ng ilang oras ng pag-atake, maraming video ang kumalat sa mga platform gaya ng X at Telegram. Malinaw na ipinakita ng malabong footage ang isang A-10 Warthog aircraft na tumama malapit sa Deir ez-Zor, isang sentro ng aktibidad ng rebelde at isang linya ng supply ng Iran. Isang pagsabog ang naganap. Nilamon ng apoy ang tila nagmamadaling ginawang mga armored vehicle at bunker. Kinumpirma ng footage ang mga pag-angkin ng mga lokal na tagamasid. Higit sa 50 ta militante ang napatay, ilang mga technical na kagamitan at armored na sasakyan ang nawasak at ang convoy ay naging mga durog na bato. Ngunit ang bagay ay, ang pag-usap sa online ay hindi tungkol sa kanila. Ano man inatake ng Estados Unidos, ngunit sa halip kailan? European Union kasi nangyari na ito dati. Ang tiyempo ng biglaang pagsulong sa aktibidad ng militar ng US sa hilagang silangan ng Syria ay nagulat sa marami. Pagkatapos ng mga linggo ng medyo kalmado at limitadong aktibidad sa hangin, ang biglaang paglitaw ng mga attack helicopter at precision strike ay nagdulot ng mga hinala na hindi lamang inaatake ng Washington ang banta, ngunit gumaganap ng isang mapagpasyang papel dito. Sino ang makikinabang sa pagkakataong ito? Ang Hayat Tahrir al-Sham, isang dating kaanib ng Al-Qaeda, ay muling nalikha ang sarili bilang isang lokal na puwersang anti-Iran.
Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon ng coordination ito, mahirap balewalain ang konteksto. Ang mga unit ng Hayat Tahrir al-Sham ay aktibong umaatake sa mga target na sinusuportahan ng Iran at mga convoy ng militia ng kaaway sa rehiyon, particular na malapit sa mga pangunahing ruta ng supply sa kahabaan ng Euphrates River. Sa mga araw na humahantong sa pag-atake, ang mga media outlet ng Hayat Tahrir al-Sham ay pinatindi ang kanilang anti-Iran retorika kasabay ng mga estratehikong mensahe ng US sa rehiyon. Kung ito ay hindi lamang nagkataon, ito ay tumuturo sa isang tahimik na pagbabago sa mga estratehikong calculation ng Amerika, isa kung saan ang likas na katangian ng larangan ng digmaan ay higit na tinutukoy ng agarang estratehikong kalamangan kaysa sa ideolohiya. Mula sa pananaw na ito, ang kaaway ng ating kaaway, kahit na pansamantalang kapaki-pakinabang, ay nagiging practical na kalamangan. Malinaw na hindi ito ordinaryong paghihiganti. Sa halip, ito ay isang napakalaking, marahil ay maingat na binalak ang kaganapan. Kung ito man ay upang guluhin ang mga linya ng supply ng Iran, magpadala ng senyales sa mga kaalyado sa rehiyon, o palihim na suportahan ang mga paksyon na naglilingkod sa mga panandaliang layunin ng US, ang labanan para sa Deir ez-Zor ay hindi lamang tungkol sa firepower, ngunit tungkol sa impluwensya. At sa silangang Syria, ang impluwensyang iyon ay higit sa lahat. Noong nakaraang buwan, Nobyembre 28, kung gusto mong malaman ang eksaktong petsa na samsam ng Hayat Tahrir al-Sham, HTS, ang ilang mga estratehikong lugar sa loob at paligid ng Aleppo sa loob lamang ng 72 oras, isang bagay na hindi naisip ng mga puwersa ni Assad at ng kanilang mga rebeldeng kaalyado. Nag-iwan ito ng mga pangunahing manlalaro sa larangan ng digmaan ng Syria na nag-aagawan upang kontrahin. Gayunpaman, ang HTS ay isang kinikilalang teroristang organization at nangungunang grupo sa mundo. Bakit parang kinakampihan ng US ang mga teroristang ito? Upang linawin ang seryosong alalahanin na ito, suportado ng tagapagsalita ng Pentagon Air Force na si Major General Pat Ryder ang paliwanag ng Central Command tungkol sa layunin ng mga labanang ito. Sinabi niya na ang layunin ng mga labanan na ito ay upang protektahan ang kanilang sarili mula sa linya ng mortar na ginawa upang salakayin ang Ilog Euphrates. Tatlong rocket launcher, isang T-64 tank, isang armored vehicle at isang mortar battery ang nawasak din sa pag-atake. Ang Syrian Democratic Forces SDF na nakinabang sa labanang ito ay sinusuportahan ng Estados Unidos at regular na lumalaban sa mga militia na suportado ng Iran na nakadeploy sa kahabaan ng Ilog Euphrates. Ang mga airstrike ng US bilang suporta sa Syrian Democratic Forces SDF ay maaring ang tanging paraan upang pigilan ang mga militia na ito. Hindi ba mas epektibo para sa US na gampanan ang parehong mga tungkulin Pag-atake sa kaaway habang inaangkin ang pagtatanggol sa sarili na talagang makikinabang sa mga kaalyado nito? Dahil ang pangunahing layunin ng SDF ay pigilan ang mga militia na ito na makapasok sa paliparan ng Deir ez-Zor at sa mga pangunahing kalsada sa rehiyon, ang pag-piggyback ng mga airstrike ng US sa unang palatandaan ng anumang banta ay nagpapahiwatig na ang US ay nagpapatuloy ng isang rebolusyonaryong diskarte. Bagamat ang US sa una ay nagtalaga ng 900 tropa lamang sa ISIS sa Syria at ang lakas ng hangin nito ay hindi sapat upang makagawa ng pagbabago sa lupa, maaari pa rin nating ipagpalagay na itinulak ng US ang SDF sa mga frontline at pinakilos ang mga mapagkukunan ng suporta. Mukhang sinusubukan ng United States na mabawi ang kontrol sa halip na maghanap ng mabilis at mapayapang solusyon sa salungatan gaya ng orihinal na pinlano. Bagamat ang Estados Unidos ay nananatiling nasa sentro ng tunggalian, ang mga panlabas na kaalyado nito ay nakikialam pa rin. Noong Disyembre 8, 2024, naglunsad ang Israel ng isang cross-border na pag-atake sa gobyerno ng Syria sa Quneitra upang makuha ang isang buffer zone na maaring magbanta sa hangganan kung kontrolin ng isang kaaway na grupo. Malinaw, maraming nangyayari dito, at ang salungatan na ito ay maaring lumampas sa isang digmaang sibil dahil ang lahat ng mga partido na kasangkot ay nanganganib na mawala ang isang mahalagang bagay. Ngunit bakit napili ang A-10 para sa misyong ito at ano ang nag-udyok sa US na ipadala ito sa Syria? Una sa lahat, ang Fairchild Republic A-10 Thunderbolt II, na kilala rin bilang Warthog, ay isang bangungot para sa lahat. Dinisenyo at binuo noong 1972 sa panahon ng Cold War upang kontrahin ang mga armored forces ng Russia, ang A-10 Warthog ay isang twin-engine turboprop na may kakayahang maghatid ng mga mapangwasak na suntok sa anumang armored convoy o military gathering. Ito ay armado ng isang malakas na 30mm GAU-8 Avenger na automatikong cannon na may kakayahang magpaputok ng mga high-explosive na rocket at sirain ang anumang armored vehicle. Ang isa pang kawili-wiling aspeto ng Warthog ay na ito ay isang single-seat na sasakyang panghimpapawid. Ibig sabihin ay sapat na ang isang piloto upang lubos na magamit ang mga kakayahan nito. Bilang ang tanging sasakyang panghimpapawid na ginawa ng US para sa mga misyon ng suporta sa malapit na hangin, natutugunan ng Warthog ang marami sa mga kinakailangan na kailangan para magamit sa labanan ng Syria, bagaman pagkatapos ng halos 52 taon ng serbisyo ay papalitan ito ng Lockheed Martin F-35 Lightning II. Hindi sinasadya, ang A-10 Warthog ay may mahaba at kilalang kasaysayan ng labanan. Napatunayan ng Warthog ang kahalagahan nito sa aviation na nagpapakita ng pambihirang katumpakan at tibay sa mga target sa mga salungatan gaya ng Balkans, Afghanistan, Iraq War, at ang digmaan laban sa ISIS sa Middle East. Ang Warthog ay isang subsonic na sasakyang panghimpapawid. Ibig sabihin, hindi ito idinisenyo upang lumipad sa napakataas na bilis tulad ng karamihan sa modernong sasakyang panghimpapawid. Sa halip, ito ay idinisenyo upang lumipad ng sapat na mabagal upang bigyang daan ang piloto na makitang makita ang target at matamaan ito ng mas tumpak hanggat maaari.
May mga aral ba na natutunan? Ang deployment ng A-10 Warthog sa Syria ay marahil ang pinakamahusay na desisyon ng militar na ginawa ng US Air Force sa buong labanan sa Gitnang Silangan. Maaring epektibong i-target ng Warthog ang anumang artilerya ng hukbo o sistema ng pagtatanggol sa hangin na kasalukuyang nakadeploy sa Syria at perpektong angkop para sa lugar na ito, lalo na dahil sa mga kakayahan nito sa panandaliang air defense. Pagkatapos ng lahat, ito ay mga helicopter at alam nating lahat na sila ay isang mas madaling target para sa kultura ng RPG na pinagtibay ng mga militia na ito. Yan ang para sa A-10 Warthog. Ngunit ano ang tungkol sa geopolitical chessboard? Paano inaangkop ng mga pangunahing kapangyarihan ang kanilang mga estratehiya? At ano ang susunod na darating? Para sa Estados Unidos, ang larangan ng digmaan ng Syria ay sumisimbolo sa pangako nitong protektahan ang mga interes ng mga kaalyado nito. Gayunpaman, medyo makasarili si Uncle Sam sa mga pangakong ito. At sa mga ganitong situation, palaging nakataya ang mga interes ng Amerikano. Sa kasong ito, ang pag-alala ay maaring nakatuon sa mga base militar ng Iran at Ruso na kumalat sa buong Syria na ginagawa ang lahat na posible upang maibalik ang rehimeng Assad sa kapangyarihan. Ang pag-atake ni Hayat Tahrir al-Sham at ang kasunod na pagkabihag sa Aleppo ay radical na nagbago ng sitwasyon para sa lahat ng mga nababahala na partido at nabaybay ang pagtatapos ng pamamahala ni Assad. Iyon ang dahilan kung bakit maaring naisip nilang tumakas sa Moscow ang pinakamahusay na pagpipilian at iyon ang kanilang ginawa. Nang maglaon, kinumpirma ito ng libu-libong video na nagpapakita ng pag-atake ng mga rebelde sa kanyang palasyo. Nagulat din ang mga elite na espesyal na puwersa ng Spetsnaz ng Russia sa mga pag-atake ng HTS. Ang ilang footage ay nagpapakita ng mga tropang Ruso na umaalis sa kanilang base sa Syria at tinambangan ng mga tumatakas na mga rebelde. Nangangahulugan ba ito na sa wakas ay naabot na natin ang nagwagi at ang HTS ay simpleng naghaharing uri? Hindi naman kailangan. Bagamat pinagsama-sama ng Hayat Tahrir al-Sham ang posisyon nito at mukhang may control, ang ibang mga grupo ng opposition ay hindi handang sumuko ng madali. Bilang karagdagan, ang Syrian Democratic Forces, SDF, na suportado ng US ay nagpapakita ng isang seryosong salungatan ng interes sa Hayat Tahrir al-Sham. Ang magandang bagay para sa Hayat Tahrir al-Sham ay mayroon itong suporta ng Turkish-backed Syrian National Army, SNA, at ayon sa teorya, ang dalawang puwersang ito ay maaring madaig ang lahat ng iba pang puwersa sa rehiyon. Gayunpaman, ang pinakamahalagang salik sa interes ng magkabilang panig ay ang mamamayang Syrian. Bagamat ayaw nilang mamuhay sa ilalim ng batas ng Islam na sinusuportahan ng mga rebeldeng grupong ito, handa silang tanggapin ang mga benepisyo ng teritoryo na nagmumula sa demokrasya sa rehiyon. Papayagan nito ang mga grupong ito na lumipat sa mga lungsod at kontrolin ang teritoryo nang hindi nahaharap sa anumang pagtutol ng militar.
Ito ay isang malaking tagumpay. Ang Russia ay kasalukuyang nakatutok sa digmaan sa Ukraine habang ang Hezbollah ay nakikipaglaban sa Israel, kaya ang Iran ay hindi gaanong makakatulong sa bagay na ito. Iniiwan nito ang mga ekstremistang grupo tulad ng ISIS at Daesh upang ipaglaban ang kanilang sarili. Bilang resulta, ang US, kasama ang Syrian Democratic Forces SDF, at Turkey, kasama ang Syrian National Army at Hayat Tahrir al-Sham HTS, na ngayon ay tinatawag na Military Operations Command, ay kailangang magpasya sa kapalaran ng Syria ng mag-isa, nang walang Assad at Syrian Armed Forces. Sa totoo lang, ang digmaang ito ay matagal nang nagaganap, ngunit ang estratehikong posisyon ng Syria sa rehiyon ay masyadong malakas para hindi pansinin ng US. Ang A-10 Warthog mission na ito ay maaaring ang una sa maraming mahahalagang mission na magaganap sa mga darating na buwan. Gayunpaman, tiyak na hindi susuko ang US, at kahit sa ilalim ng pagkukunwari ng pagprotekta sa mga kaalyado, susubukan ng US na maging mas malakas kaysa sa ibang bansa sa Syria. Maging tapat tayo, wala nang kaugnayan ng Russia. Ang digmaan sa Ukraine, mga parusa sa ekonomiya at panloob na kaguluhan ay naubos ang potensyal nito. Ang impluwensya ng Moscow sa Syria, na minsang naging mapagpasyahan, ay humihina sa ilalim ng presyon ng pandaigdigang kaguluhan. Paano ang tungkol sa Iran? Hindi nalalayo ang bansa. Bagamat ang Islamic Republic ay suportado ng isang malawak na network ng mga militia at tagapayo kapansin-pansin ang IRGC at Hezbollah sa Lebanon, ito ay mahina pa rin sa maraming larangan. Ang panloob na kaguluhan, isang devalued na pera, at ang banta ng direktang salungatan sa Israel ay nagpapahina sa kakayahan ng Iran na mapanatili ang matatag na kontrol sa Syria. Ang mga militia ay nagpapanatili pa rin ng kanilang mga linya ng supply at presensya sa Deir ez-Zor at Timog Aleppo, ngunit sila ay nagiging mas mahina sa mga airstrike ng Israel, pag-atake ng drone ng US, at mga panloob na dibisyon. Buwan-buwan ay humihina ang posisyon ng Tehran. Dinadala tayo nito sa Estados Unidos. Sa kanyang dalawang pinakakakilakilabot na kalaban na paralisado o sa pag-atras, natagpuan ng Washington ang sarili sa isang natatanging posisyon. Nabubuo ang vacuum sa istruktura ng kapangyarihan ng Syria. Ang US ay naglalaro ng mahabang laro. Ang Syria ay hindi na isang karaniwang larangan ng digmaan. Ito ay isang chessboard ng magkasalungat na interes, at ang US ay handa na maglipat ng mga piraso. Ngunit mayroon ding malubhang problema, HTS. Ang tunay na kapangyarihan sa Idlib at mga bahagi ng hilagang kanluran ng Syria, ang Hayat Tahrir al-Sham HTS, ay hindi na ang nakakalat na jihadist militia na dati. Isang sangay ng dating Syrian affiliate ng Al-Qaeda, ang Jabhat al-Nusra, ito ay umunlad na ngayon sa isang komplikadong pampolitika at militar na entidad na may sarili nitong administratibong makinarya, media wing at counterintelligence apparatus. Pinangangasiwaan ng HTS ang teritoryo, nangongolekta ng mga buwis, nagpapatakbo ng mga korte at pinipigilan ang hindi pagsang-ayon. Para sa mas mabuti or mas masahol pa, ito na ngayon ang pinakaorganisadong puwersang hindi pang-estado sa Syria na ginagawa itong parehong potensyal na asset at isang madiskarteng pasanin para sa Washington.
Sa publiko, patuloy na itinalaga ng United States ang Hayat Tahrir al-Sham, HTS, bilang isang teroristang organization. Gayunpaman, sa pagsasagawa, ang mga hangganan ay lalong lumalabo. Ang HTS ay matagal nang itinuturing na isang balwarte laban kay Assad at sa kanyang mga kaalyado sa Iran. Nakipagsagupaan din ito sa mas maraming extremist jihadist group tulad ng Hur al-Din at mga labi ng ISIS. Sa nakalipas na mga buwan, ang HTS ay naiulat na nakatanggap ng tacit na pag-apruba o hindi bababa sa benign na pagwawalang bahala ng mga serbisyo ng paniktik ng US at Turkish habang patuloy itong umaatake sa mga militia na suportado ng Iran at nag-aalis ng mga ekstremistang jihadist. Ang hindi maliwanag na relasyon na ito ay nag-iwan ng maraming haka-haka. Naghahanda ba ang US na suportahan ang Hayat Tahrir al-Sham sa paglaban nito laban sa Iran at Assad? Ito ba ay isang bagong bersyon ng doktrina ng kaaway ng kaaway? Kung gayon, ito ay isang mapanganib na laro. Ang Hayat Tahrir al-Sham, HTS, ay nananatiling hindi sikat sa maraming Syrian sa labas ng mga lugar na kinokontrol nito. Ang autoritaryan nitong pamumuno, mapanupil na kasaysayan, at ekstremistang ideolohiyang Islamista ay humahadlang dito sa pag-akit ng international na atensyon. Higit sa lahat, ang isang alyansa sa HTS kahit na hindi official ay maaring maghiwalay ang mga kaalyado ng US, tulad ng Syrian Democratic Forces, SDF, na nananatiling pinakamahalagang kaalyado ng Washington sa Hilagang Silangan. Tinitingnan ng HTS ang secular na SDF na pinangungunahan ng Kurdish bilang parehong karibal sa politika at isang banta sa ideolohiya. Anumang suporta para sa HTS ay maaring humantong sa pagbagsak ng marupok na koalisyon laban sa Assad at ISIS. Mayroon ding Turkish factor. Pinahihintulutan ng Ankara ang HTS dahil pinapayagan nitong mapanatili ang kontrol sa Idlib nang hindi gumagawa ng mas maraming tropa, kung saan ang bawat hakbang ay makakaapekto sa hindi bababa sa tatlong partido na may magkasalungat na interes. Sa madaling sabi, ang Estados Unidos ay maaring handang gumanap ng isang mapagpasyang papel sa Syria, ngunit ang papel na iyon ay isang chessboard na puno ng mga nakakalason na piraso. Ang mas malalim na tanong ay, ano ba talaga ang gusto ng Washington? Kung ang mga layunin ay maglaman ng Iran, i-destabilize ang Assad at pigilan ang pagbabalik ng Russia, ang HTS ay maaring ituring na isang kapaki-pakinabang na tool kahit pansamantala. Ngunit kung ang mga layunin ay pangmatagalang katatagan, normalization ng mga makataong condition at diplomatikong mga resulta, ang pagbibigay kapangyarihan sa isang Islamist na extremist na may madilim na nakaraan ay maaring maging backfire. May panganib na maulit ang mga pagkakamali ang mga nakaraang intervention, kung saan ang mga tactical na tagumpay ay humantong lamang sa pangmatagalang kaguluhan. Ang Syria ay nasa threshold na ngayon ng isang bagong panahon. Ang mga larangan ng digmaan ay tahimik, ngunit ang mga larong pampulitika ay puspusan. Ang Estados Unidos ay may mga mapagkukunan, impluwensya, at mga kakayahan. Pero gaya ng dati, hindi lang kung ano ang ginagawa mo, kung sino ang sinusuportahan mo. At sa Syria, ang pagpili ng maling tao ay maaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan.
Kahit na ang Estados Unidos ay hindi kailanman nakipaglaban sa Hayat Tahrir al-Sham, ito ay isang ganap na kakaibang kaaway mula sa kinakaharap ng Estados Unidos o ng mga militia ng koalisyon nito. Ang Hayat Tahrir al-Sham ay mahusay na armado at organisado, walang faction, at lumalaki sa araw-araw. Sa makatuwid, sa malapit na hinaharap, ang mga airstrike ng US ay maaring mag-target sa Aleppo at iba pang mga lugar sa ilalim ng kontrol ng grupo, at maaring magtalaga ang Turkey ng mga unit ng Syrian National Army upang tumulong. Sa ilalim ng Operation Dawn of Freedom, naglunsad ang Turkish-backed Syrian National Army ng malawakang opensiba laban sa Syrian Democratic Forces (SDF) noong Nobyembre 30 at nagtatag ng koridor na nag-uugnay sa bayan ng Al-Bab na sinakop ng Turkish sa hilagang Syria sa Tal Radwan. Kapansin-pansin, ang labanan ay nasa isang pagkapatas sa loob ng halos 5 taon at kabalintunaan, pagkatapos ng mga airstrike ng US, ang situation ay nagbago ng napakabilis na ang naghaharing bloke ay walang pagpipilian kundi ang tumakas. Ang kapritso lamang ni Uncle Sam ang may kakayahang sugpuin ang anumang pagtatangka, ngunit umaasa kami na ito ay para sa pinakamahusay na interes ng mga mamamayang Syrian. Paalam.